Ang kahalagahan ng ating ebanghelyo ngayong kapistahan ng mga magulang na sina Joaquin at Ann ng ating Inang Birheng Maria na lolo't lola ng Panginoong Hesus ay napakahalaga tungkol sa Ebanghelyo ngayong araw ng ikadalawamput anim ng Hulyo dalawang libo't dalawampu't apat, kasabay ng pagbubukas ng Paris Olympic two thousand twenty-four ng mga manlalaro sa iba't ibang bahagi ng bansa sa buong mundo para sa pagkakaisa. Gayon din ang muling buksan at alalahanin ng pagdiriwang ng dakilang Jubileo dalawang libo ng kapanganakan ni Jesus. Marami tayong mga lider ng iba't ibang bansa para sa hangarin at posisyon bilang Pangulo ng bansa. Ngunit ang katotohanan matapos ang mga naganap sa Pilipinas ng tungkol sa nangyari sa snap elections at sa naging Pangulo ng bansa ng dahil sa tinatawag na demokrasya ng pag-aaklas ng mga tao upang magkaroon ng dalawang beses na People Power Revolution, ang tinatawag na EDSA one of nineteen eighty-six at ng EDSA two ng two thousand one, na dalawang babae ang iniluklok hindi bilang lehitimong lider ayon sa saligang batas upang matanggap ang nakararaming boto ng mga Pilipino. Kung bakit nagkaroon ng propesiya matapos ang dakilang jubileo at muling sumiklab ang panibagong EDSA dos of two thousand one. Kung bakit wala nang babae o sino mang babae upang tumakbo o mahalal o ihalal bilang pinakamataas na lider o pangulo ng bansa sa buong mundo. Pahayag ng Diyos at kalooban hindi upang magkaroon ng diskriminasyon o mababang tingin sa mga kababaihan. Ngunit ang pagiging pangulo ng isang bansa ay natatangi sa mga kalalakihan lamang. At ang mga kababaihan o sinumang babae na tatakbo sa pambansang halalan ay bilang pagsuporta tulad ng Inang Birheng Maria sa Pangulo ng isang bansa bilang ikalawang Pangulo upang pangalagaan bilang sagisag ng pagiging ina ang mga babae para sa mga anak ng Diyos. Tungkol sa demokrasya at kalayaan ayon sa aral ng Batanggenyo, ang kaunlaran, pagsulong o kaganapan ng buhay ay ang pagpapalaya sa anumang umaalipin sa tao. Mga umaalipin sa tao at mga nagpapalaya sa tao. Tulad ng mga umaalipin sa tao, kamangmangan. Mga nagpapalaya sa tao, edukasyon o pag-aaral. Mga umaalipin sa tao, karukhaan. Mga nagpapalaya sa tao, marangal na hanap buhay. Mga umaalipin sa tao, sakit. Mga nagpapalaya sa tao, kalusugan. Mga umaalipin sa tao, di makatarungan at sakim na pagpapalagay o unjust and selfish attitudes. Mga nagpapalaya sa tao, edukasyon at pagtuturo. Mga umaalipin sa tao, sakim sa talahalagahan o selfish values. Mga nagpapalaya sa tao, formasyon at katekesis. Mga umaalipin sa tao, kasalanan. Mga nagpapalaya sa tao, Hesu Kristo. Palagi nating aalalahanin na tayong lahat ay hinihila ng kasamaan. At kung tayo ay pinalaya na sa sala, ang paglayang iyon, ang, ang paglayang iyon ay kay Hesu Kristo nagmula. Lamang ay merong naniniwala na wala nang dapat gawain pa upang maligtas. Uulitin ko po, lamang ay mayroon nang naniniwala na wala nang dapat gawain pa upang maligtas. Ngunit sa totoong buhay, ang napakarami pang pang-aapi na pinamamalas ang kasalanan, bisyo at kasamaan. Marami pang nagpapahirap sa tao. Ang ipinakitang pag-urong ng Pangulo ng Amerika na si Joe Biden para hindi na tumakbong muli sa panibagong termino bilang Pangulo ng bansa o Pangulo ng Amerika ay tunay at mahalaga na ibigay at ipagkaloob ang biyaya sa iba na may kakayahan na mga kalalakihan upang mamuno bilang Pangulo ng bansa sa Amerika. At ang mga kababaihan ay upang tumakbo bilang ikalawang pangulo upang alalayan at pangalagaan ang bansa para sa Pangulo nang maipalaganap ang tunay na pag-ibig ng Diyos sa mga anak ng Diyos bilang ang mga kababaihan ay simbolo ng pagiging ina ng mga anak ng Diyos. Gayun din sa ipinahayag ng ating leader ng Israel na si Prime Minister Netanyahu sa Amerika, sa mga mambabatas, na upang masiguro na ang Gaza ng mga Palestinians ay hindi na muling maghasik ng galit at poot ng kadiliman para sa mga namatay sa paglusob ng Hamas upang maghasik ng kasamaan sa mga Israelita ay tunay na kailangan na alam dapat ng mga Palestinian ang pagiging, ang pagiging o ang kahalagahan at paggalang sa buhay ng tao bilang mga anak ng Diyos. Uulitin ko, uulitin ko po, gayon din sa ipinahayag ng ating leader ng Israel na si Prime Minister Netanyahu na upang masiguro na ang Gaza ng mga Palestinians ay hindi na muling maghasik ng galit o poot ng kadiliman para sa mga namatay sa paglusob ng Hamas upang maghasik ng kasamaan sa mga Israelita, ay ang tunay na kailangan na alam dapat ng mga Palestinian ay ang kahalagahan ng paggalang sa buhay ng tao bilang mga anak ng Diyos. Gayon din ang inaasahan sa ating dalawang leader ng Ukraine at Russia upang muling magkasundo at ibalik ang dating kapayapaan sa dalawang bansa kung paano sila ay naging malaya at tahimik ng panahon na hindi pa nagbabalak na umanib ang Ukraine sa NATO. Ang kahalagahan ito ng pagkakaisa ang mahalaga para sa katahimikan ng mundo. Sa pagtatapos ay ang kahalagahan ng dalawang uri ng biyayang ginagamit ng tao sa lupa. Una, ang biyayang likha ng Diyos. Pangalawa, ang biyayang pinagpawisan ng tao. Biyayang likha ng Diyos o God-given gifts tulad ng kalikasan. Biyayang pinagpawisan ng tao o man-earned graces, hanap buhay. Biyayang likha ng Diyos o God-given gifts, mga bundok, kagubatan, sapa, ilog, lawa, dagat, lupa, at kahanginan. Biyayang pinagpawisan ng tao o man-earned graces, sweldo, pera, mga pinag-ipunan, mga kasangkapan. Biyayang likha ng Diyos o God-given gifts, buhay, kalusugan, katawan, at isipan. Biyayang pinagpawisan ng tao o man-earned graces, bahay. Biyayang biyayang likha ng Diyos o God-given gifts, kinabukasan, biyayang pinagpawisan ng tao, man-earned graces, mabuting pangalan o reputasyon or reputation. Ang lahat ng biyaya ay galing sa Diyos. Kung hindi niya kinaawaan ang nilalang, maging ang pinagsikapan ng tao o pinagpawisan ay hindi magbubunga ng tagumpay. Kaya't huwag ipagmalaki ninuman ang nagagawa ng tao. Ang lahat ay sa inyo, Panginoon. Ang sanlibutan ito, ang lahat ng ito'y sa inyo, Panginoon. At kayo'y kay Kristo Jesus, at si Kristo namay sa Diyos. Hinango sa unang Korinto, Kapitulo tatlo, talata dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo. Amen.